Mao lagi ning panlagsar ta manhig Manila ba. First time kini ako makaanhig Manila, kauban akong asawa og diri si Ate Jing. Mao gyud gatultol na mo diri mga kaiping ba. O tan-awa ra gud diri mga kaiping o nga dako kay lugar ang ilahang dalan ba. Dito sa tuwa sus tulin sige taon pero diri ambot lang maglisod kag tabok diri sa kadalanan ba. Ma jaywalking man gyud ka na ana man na diri unsa gyud kadako ang Manila mga kaiping no. Kay murag mawala kita kung kita ra usa diri maanis Manila mga kaiping mo nang lisod jud kayo wa kay kauban nga dili taga diri ba. Ana man na dili kita swito di makaiping nga magbaklay-baklay diri nga mag-inusara, dapat na kay kauban. Bisan og kanang nagkalisod ta, importante nga makuha ginato ang mga requirements para sa atong trabaho. Ana man na bahalag kapoy, ang importante kapoy gyapon. Para makatipid-tipid pud mi sa pamasahe mga kaiping mo nang baklay-baklay pud mi ba, experience bitaw pod. Makita pod niyo diri ang habog nga dalan, amo ni Skyway mga kaiping no, agianan og train. Ana man na amot Skyway ba kamo na lay sabot na mga kaiping oy, kay murag wa man ko kaila ning dapita mga kaiping mo na nga pataka na lang ko jawit-tawit. Adire makita po nato ang train nga nagadagan. First time na to makita train in, in personal mga kaiping mo na nga ignorante kita rin dapita. Adire mga kaiping sa among pagbaklay-baklay naabot na gid mig Ayala Malls. Pastang dakuha diri mga kaiping oy, tan-awa ra gud ning lugar diri mga kaiping oh, sao man nimo na pag-adto og magbaklay ra ka, perting habuga kayo ang dalan. Wa pa gid mi kaagi diri mga kaiping babot, makaagi ba may baklay na mga kaiping, pero bawal man gud baklayon diri mga kaiping. Grabe kung wala jud kay kwarta mga kaiping, di jud ka kasulod adto ba. Ana man na. Pagkaugma bagtas na po di mga kaiping, dari makita niyo pure gold ani oh, ug binagtas na abot min mi diri dapita mga kaiping. O pag mi nahuman sa among requirements mo na nga sige lang gyud baktas ani, bisag asa lang mi naabot, pang-apply diri, pang-apply didto, kuha og requirements para mahuman na gid ba og makasulod na gid og trabaho ug wala na gid tay malimtan mo na nga at mo ang process tanan. Kauban gyud nako akong asawa og sa Tijing, ah, kami ra tulo magnilayugay na baklay kay wala man gyud may plate kay partipid ba para walay gastos pitihon mo na nga namaklay na lang gyud mi. Ana man na. Kuyaw kay diri ang dalan na makaiping kay gikural man, ah, wala eh. Sa tulay ra gini makaiping para dili mo lukso ba, para dili matagak inag ni mo lukso kay taas-taas biya pod ang screen. Ana man na. Nagkaduol na gid Miss Pure Gold pero ang pangutana na ba may kwarta? Wala oy. Hanggang tingin na lang kami mga kaiping no, mo na nga antos-antos lang kita kay murag wala pa man gitay kwarta diri perting dakuha kayo napitapad sa Pure Gold nga perte pong daghana pong baligya. Ah, diri sunod na punta sa panon kay diri man naagyanan kay kung dili ka moagig pedestrian lane, ah, banggaan man jud ka. Ana man na. Napo dito mga kaiping o lukatanan og R F I D or R F I D, ah, unsa ba na mga kaiping, wa jud ko kabalo ana. Nara man gyapoy bus diri mga kaiping, daghan pa kay mga sakyanan mo na nga hinahina lagi migtabok ani pa dili may mabanggaan. Ana man na. Grabe ang mga biyahedor di mga kaiping no, kay maghinatagay gid sila sa gianan ba. Kung isa ito'y makauna, may makauna og agi. Ana man na.
Diri pasulod na gid mi sa ani nga mall, pero labay lang gid mi ani kay igo ra mi maagi aning tulay kay pasaka man mi kay bawal man ka moagi tos dalan mo na nga naay agianan nga para didto ka moagi ana man na. Og sa dihang nangita na mi kasakyan nga tricycle kay mao man ang barato diri. Ana man na.
One hour later.
Pag uli namo sa balay mga kaiping no, napay binuhi si Ate Inday nga langgam, mao ni ang lovebird, wala siya pares kinamatay man. Perti gining lingawan namo ni mga kaiping no, kay moduol man siya sa mga tao. Mo na nga dili gini siya ingon nga idlas mo na nga dali ra gini makawat mga kaiping. Ana man na perti ginamong lingawan diri kay masig sa kakapoy sa amo ang pagbaklay-baklay, naabot mig malinawon sa balay. Ana man na. So mao to mga kaiping no, daghang salamat sa inyong pagsubaybay ug karon lagi ko nakabalik og upload upload kay gikabuhi man. Ana man na. So mao ni si Iping Kunuhay. Peace!
Magsipilo ka ha? Dilaw na ipin mo!
Rest in peace!